Mga guys, ito yung motor ko mga guys. Gagawin natin yung preno mga guys. Gawa nung mga guys, ito yung motor ko mga guys. Gagawin natin yung preno mga guys. Gawa nung ito kasi mga guys, yung pedal ganyan. Pag apak mo, pag hindi nabalik yan, ibig sabihin mga guys, uh, manipis na yung lining mo. Ayan o, umiipit na mga guys. Ayan. Sa brake drum kasi, yan, kinakabitan ng lining mga guys. Ayan. Meron kasing kinakabitan ng brake shoe dyan mga guys na parang may hubog. Tapos meron siyang bakal na bilog. Pag apakan ng preno, pag hindi bumalik, ibig sabihin mga guys, hindi nabalik yan. Mamaya paliwanag sa inyo mga guys. Saan natin ito manipis ng lining. Pag napakan yung preno, hindi nabalik pedal. Kaya tingnan natin baka manipis na yung lining. Ito kasi mga guys, pag inapakan tong pedal, yan, hindi nabalik. Yan mga guys, hindi nabalik oh. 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 Ibig sabihin mga guys, eh, manipis na po yung lining. Check natin.
Baka may kinakalangan sa loob or talagang manipis ang lining. Check natin mga guys. Yan mga guys, oh. Oh, medyo nabalik oh. Kailangan iangat pa. Yan mga guys, malalim na. Yan mga guys, nilihan natin ng konti. Ayan. Ayan. Para mawala-wala lang yung mga gaspang-gaspang mga guys. Ayan oh. Para hindi kumakapit yung brake shoe. Ito mga guys, itong bilog na ito. Uh, kung sakaling may pag may kain na yung ano, pag malalim na yung brake drum nyo. Ayan, pag malalim na. Tapos eh, kaya itong lining kahit makapal pa, kumakapit siya kasi po malalim na po yung kain ng brake drum. Kaya ang gawin nyo mga guys, kung wala pa kayong pambili, ganito ng pansamantala. Itong bilog na ito, lagyan nyo ng kahit anong bagay o plastic o manipis na yero para bumuka-buka lang ito mga guys. Yan. Para bumuka lang ng konti, para umangat ng konti, para pag konting apak, konting apak sa preno mga guys, lalapat siya agad siya sa brake drum. Diba? Ganyan. Lalapat agad siya sa brake drum. Konting apak. Kaya ganyan po gagawin nyo mga guys, pangsamantala. Uh, sige mga guys, gawin ko muna, pakita ko sa inyo mamaya kung anong resulta, kung nabalik na po ba yung pedal pag-apak ng preno. Okay, see you, see you mga guys. Salamat. Yan mga guys. Kinalangan natin ito mga guys. Ayan mga guys, oh. Yan. Kinalangan ko siya ng plastic para umangat-angat ng konti mga guys.
Para hindi masyadong malayo sa brake drum. Check natin mga guys kung hindi na kakapit. Yan mga guys, oh. Kanina mga guys, hindi siya nabalik kahit anong apak mo. Pero ngayon oh, kahit patagalin mo mga guys, oh, nabalik na siya. Yan mga guys. Yan. Okay. Success. Yan lang diferensya mga guys pag may motor kayo na ganito, di pedal. Kasi may mga automatic motor mga guys, ah, wala pong foot brake yan. Puro hand brake po. Kaliwa
Paano masabi?
at kanan. Pag itong motor mga guys, di kadena, may foot brake po yan. Kaya pag yung motor nyo na pag-apak nito, pag hindi bumalik mga guys, ibig sabihin manipis na po lining niyo. Kung makapal mang lining nyo, ah, malalim po yung brake drum. Kaya lihain nyo na ng konti mga guys, saka linisin. Kasi habang tumatagal mga guys, pag araw-araw ang takbo, dudumi po yan. Kaya yung dumi tumitigas dun sa loob ng brake drum. Kaya tumitigas, umiipit yung brake shoe. Kaya linisin nyo lang mga guys pag makapal pa. Pero kung may pambili naman kayo, palitan nyo ang lining mga guys para hindi po kumakapit. Kanina mga guys, di ba, pag ganun ko, hindi na balik. Ayan. Ngayon mga guys, oh, matic na oh. Kahit patagalin mo pa oh. Ayan oh. Okay mga guys. Saka ito mga guys, minsan pag ito'y yan, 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 yan. Pag madumi yan, pag natuyo na o kinakalawang, ah, tanggalin nyo mga guys ang tornilyo, lagyan nyo ng grasa
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
para lumambot or langis. Okay? Okay. Salamat mga guys sa inyong panonood at sana po nakapagbigay ako ng konting experience. Salamat po. Ingat po tayong lahat and God bless. Shout out po sa lahat ng aking mga followers. Thank you.